Hello friends, good morning! Ayan, nandito tayo ngayon sa pool area ng Cosmo Tower, Jakarta Residences. Tingnan nyo naman, ang ganda. Napakapalad natin ngayon at nagkaroon tayo ng pagkakataon na makapag-swimming. So hindi ako nakakapag-swimming dyan sa atin, pero dito, thanks God. Although nakakapag-swimming naman, pero yung mga nakaraan hindi. And ngayon, ayan, ang social natin, dito tayo ngayon sa malayong lugar, nag-swimming ngayon. And thanks God, di ba? So ito nga yung pool area at ayan si Mami Jean, nauna na siyang mag-swimming. Kasi ako, gusto ko munang mag-take time to take a video. So here, napakasarap ng mag-dive. Pero ayan, namnamin muna natin yung kapaligiran. Ang cute. Meron din ditong mga pagala-gala ng mga dove. Paikot-ikot lang sila. And nag-e-enjoy din sila sa kapaligiran. Ayan, so hindi sila takot kahit lalapitan. Nagwo-walk lang sila kasama mo. And here nga, ito yung Jakarta Cosmo Tower, Jakarta Residences.
Ang kagandahan din dito ay meron din silang play area for the children. So, hindi lang basta magsiswimming, mag-e-enjoy sa swimming yung mga bata, makakapaglaro pa sila. So, ayan guys, tingnan nyo. Diba? Ang cute-cute, hindi siya takot. Okay, so nag-start na nga akong namnamin ang lamig ng tubig at ang warmness naman, yung init ng tubig dito sa jacuzzi. At eto, naglublob na nga tayo. Ang sarap talaga. Alam nyo, parang namamassage yung buong katawan nyo dahil doon sa maligamgam, mainit-init na tubig. At syempre, after ko nga maglublob doon sa jacuzzi, punta na tayo dito sa pool mismo. And eto na. <laughs> Nag-dive na ako dito. Talagang, syempre, kailangan kong kuhanan yung aking pagda-dive. Oh, kita nyo, ang sarap talaga, grabe. Hindi lang ako ganun kagaling mag-swimming tulad kay Mami Chian. Pero at least naman, nairaraos natin yung swimming. Ang sarap. So, thank you guys for watching. Woo!